May igit si Mama! May igit si Mama!
Wala nga pala kami sa bahay namin ngayon. Sinabi ko nga sa inyo sa last vlog ko na pupunta tayo sa ating lupain para kumuha ng avocado. Pero dahil nga sa naulan-ulan, lilinisan muna natin tong si Margo. Ang hirap din pala kasi nitong e-bike natin linisin kasi maraming ang bagay ang hindi pwedeng mabasa sa kanya. Kaya, yan, punas-punas lang ang ate Mare nyo para wala nung mga spot na galing kanina sa ulan kasi sobrang lakas ng ulan dito. Pumunta din pala kami dito hindi lang para linisin tong bike ha. Ang purpose talaga namin dito, kukuha kami ng avocado at ito naman ating tindahan na pinapatayo ay papakonti-kontian naman natin habang ang ate Mare nyo ay may konting pera. Alam nyo ba, minsan napapaisip na ako at pinagsisisihan ko bakit ako kumuha ng e-bike. Simula nang nahuli ako ng LTO, natakot na talaga ako. May lisensya pala ako ha, natatakot lang talaga ako kasi wala talagang rehistro ang e-bike at hindi ito pwede sa highway. Huli ko na kasi nalaman na bawal pala ito sa highway. Kaya yun, minsan naisip ko na lang someday talaga magiging okay lang din ang lahat. Pero alam nyo ba, nung magkaroon ako ng sariling sasakyan, ay, sasakyan! Four wheels kasi yan, alam nyo, sobra akong happy. Din pala sa inyo kung anong ginawa ko, excuse me guys, meron kasi akong boy ngayon dyan. Dyan pa talaga sa may puwetan ko talaga. <laughs> And of course, ang tatay ko pa rin yung mga tatrabaho nitong tindahan namin dito. Alam nyo ba, gusto ko nang mag-start dito, kaya lang ang dami pa talagang gagawin at hindi talaga basta-basta ang pagpapatayo ng bahay ng mga ganito-ganito para sa tindahan. Ang mahal ng mga bilihin. Kaya ayan, napapakonti-kontian lang talaga siya. Kapag meron akong sobra, lalagyan ko siya, ganon. Ganon-ganon na lang siya kasi hindi pa naman talaga ready na ready. Pero kailangan ko na talaga itong para meron tayong mga business-business. At dyan, hindi pa rin ako tapos dyan maglinis. Nakikita nyo naman, inalis ko na yung mga nasa floor para malinis ko talaga na maigi. Ayan na, di ba, ang sipag ko. Oo, di ba? Ngayon lang kasi yan nalinisan talaga, guys. Kasi nga wala nga yung parking area sa bahay namin. Alam nyo ba, marami nagsumbong sa akin na marami na dito nag-park, mga kotse, motor, tricycle. Baka naman, kahit 5 pesos lang. <laughs> And kung may makita kayo dito parang cart, may nagtitinda daw kasi dito ng mga gulay, chicken, etc., isda. Kaya ganyan, meron dyan. Wala naman yung problema sa amin. Kaya yun, ngayon dito naman tayo sa ating lupain. At nakita ko, meron na kami itong kapitbahay. May bahay kubo.
Saan ang avocado? Da, da!
Na mapachinso na
Dito na tayo ngayon.
Siyempre, hinahanap ko dito yung lolo ko kasi lagi siya dito kasi palagi niyang kasama ang kalabaw niya. Dalawa pala ang kalabaw ng lolo ko, yung isa ay para sa nanay ko.
Plano ko rin pala dito magluto-luto. Gusto ko mag-vlog dito talaga. Kaya samahan nyo kami dito palagi. Naiiyak pala dito yung kapatid ko kasi may 6 na puppies na nilalangaw na. Parang tinapon siya dito sa lupa namin. Akala nga namin pwede pang makuha at para alagaan kaso hindi talaga na kaya kasi pikit pa yung mga mata. Sayang ang 6 na puppies. Ba't kayo ganon? Kaya eto na nga, dumating na si Uncle. Kaya yon, kukuha na kami ng avocado. Gustuhin ko man talaga pero ayoko na lang talaga na makipag-ano no. Kasi yun, ang daming bunga ng avocado natin. Ang daming tanim pala na meron dito sa lupa natin. Merong avocado, may mga saging, meron din mga puno, mga coconut tree. Sobrang daming mga pinya din dito. As in. Ayan na nga yung kapatid ko, tumutulong din. <laughs> Siyempre, ako, ganyan lang, patayo-tayo lang kasi sobrang daming lamok. Ang plano ko din pala dito sa bukid ay gusto ko magkaroon ako ng bahay kubo. At syempre, yung gusto ko yung sarili ko yung magluto-luto ako dito at magtatanim kami dito. Kasi parang yun lang talaga yung best. Kasi sabi nga sa amin, bawal daw dito magpalagay ng swimming pool kasi sobrang baba ng mga wire.
Yung kapatid.
Kapatid ko, flex na flex niya talaga yung avocado na color green. Ayan o, ayan na, nakaisang bag kami ng half lang. Sabi nga, one sack daw. Kaya lang kahapon pala, sobrang dami palang mga tao ang pumunta dito at kumuha ng avocado.
Ewan.
Ewan ko ba sa nanay ko at bakit lumalapit sa kalabaw ay kita mong tumatae.
Ay, nanay ko. <laughs> Kinausap? <laughs> May igit si Mama! May igit si Mama! <laughs>
At after nga ng lahat, hindi talaga pwede na mag-stay kami dito kaya uuwi na kami. Ako pala nag-drive kay Margo at dala din namin si Wigo. Ayun, yung color white na tricycle. Ang pangalan niya ay Wigo. So, dati kasi dream ko talaga magkaroon ng Wigo, pero ngayon ayoko na kay Wigo. So, kay Margo na tayo. Ayan, so pauwi na kami. Pagdating namin pala, dito na kami sa bahay namin. Wala kaming parking area. Dito lang po kami nagpa-park. At kasabay itong aming tricycle. Anyway, hanggang dito lang ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Kaya comment lang kayo kung ano pa yung gusto nyong vlog na makikita sa ating channel. Bye!